Okay nga ba gumamit ng 10W40 na oil sa Honda Beat V3? Depende sa gamit mo, weather condition, at sa pake mo sa motor mo. Kung meron, mag-subscribe at magbigay ng opinion sa comment section ukol sa oil na gamit mo. Ayon sa user manual ng Honda Beat, ang recommended na engine oil ay 10W30. At ayon dito, kung gagamit ka ng non-Honda engine oil, dapat ay na-meet nito ang standards nila na JASO standard na MB, SAE na 10W30 at API classification na SG o mas mataas pa. At para makasigurado ka, tignan mabuti ang likod ng mga oil na gagamitin mo. Gaya ng Shell Advance AX7, swak itong lahat sa standards ni Honda.
Eh, bakit 10W40 ang ilalagay ko? Sabi sa manual, 10W30 dapat?
Dito na papasok ang unang depende mo. Kung ikaw ay isa sa magigiting na delivery rider gaya ng Lalamove, Panda, Grab OMC Taxi, at iba pa. Tamang-tama sa Honda Beat mo ito, lalo na kung mabibigat ang sakay mo, mahaba at malayuan ang biyahe mo. Nagkakaiba lamang ito sa high temperature, at kapag ang makina ay sobrang init na, nagiging mas malapot ng bahagya ang 10W40. Ang kainaman sa ganitong oil ay mas protektado ang mga piyesa at gear ng makina, lalo na kung ang gamit ng motor mo ay panghanap buhay. Pangalawa sa depende mo ay ang klima. Kung ikaw ay nasa Pilipinas, tiyak na wala niya ang init dyan. At ganun din ang makina ng Beat mo. Isa sa pakatatandaan mo, na kahit bagong modelo ng Honda Beat ay air-cooled pa din ito. Hindi ito na-innovate para lagyan ng cooling system kumpara sa Honda Click na best-selling sa market ngayon. Dahil walang cooling system ito, importanteng malaman mo na ang engine oil ang isa sa magiging cooling agent at heat and wear protection nito. At kung pagkukumparahin mo ang dalawang oil na ito, halos wala itong pinagkaiba bukod sa viscosity at high temperatures. Ay mas protektado lamang ito sa malayuan at mainit na biyahe mo. Pero kung ang gamit ng motor mo ay pamalengke, pamasok at pang-uwi ng trabaho, ayos nang gumamit ka ng recommended oil ni Honda. Hindi masama ang sumubok ng ibang produkto ng langis, lalo na kung ang hinahanap mo ay mabisa sa pang-araw-araw na gamit ng motor mo. At ang pinaka-importanteng depende mo, ano nga bang pake mo sa motor mo? Kung talagang may pake ka sa motor mo ay hindi mo kalilimutang mag-maintenance. Lalong-lalo na kung kasama mo ang motor mo sa araw-araw na hanap buhay. Hindi porket mamahalin ang langis at mga piyesa mo nakalagay dyan ay panghabang buhay na yan tatagal. Kapag iningatan at inalagaan mo yan, tiyak na makakaiwas ka sa aberya at sakit ng ulo. Tandaan, lamang ang may alam. Kung ang experience at kaalaman na galing sa libro ay pinagsama mo, mas madaragdagan ang experience level mo.
Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag mong kalimutang mag-like at i-share mo ang videong ito sa mga tropang naka Honda Beat din.
Posso bem sou na festa do fim de semana.